Salamat po sa mga pagkain narito sa aming pong harapan, Panginoon. Dalangin namin ito po ay magbigay sa aming kalakasan. Hayaan niyo po, Panginoon, na manatili ang aming pong kalusugan, Panginoon, sa mga pagkain, Panginoon. Salamat din po sa mga kamay na nagtulong-tulong para maluto ang mga pagkain. Salamat po aming Diyos na dakila. Ito ang aming pong dalangin sa pangalan ng aming Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu, sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.
Ha? Tata, wala mga plato dyan.
Yung
Sir, ano sir? Doon sir. Be, yung mga plato, pabigay na lang. Para hindi yung mga hindi na
Uy, napulutan na nila oh. Sana all nakapulutan oh.
Sarap.
Sana all.
Ito yung plato, oh. Meron ba? Bakit kasi kayo nakipag-away? Oh, ba't nag-aaway kayo? Oh, ito, nakaisa na.
Han! Han!
Tapos naka-video ako. Lalo ko na. Ah! Sige, mamaya na kami.
Maya kami si Ramel. Hindi, nabusog na kayo kakain sir.
Play lang, play.
Kompleto ba kayo lahat? Wala bang nawala? Wala ba nawawala?
Yung iba?
Yung iba, malapit na kayo rito. Lahat ng kasali, sumali. Sumali kayo kumain.
Kaya mamaya na yan.
Pila-pila ba yan?
Yung malaking baso na.